Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Dito ako sa may parteng Barangay San Luis, along Marilaque Highway lang to. So, yung gamit kong motor ngayon ay yung aking 450 NK. And pag nakita nyo tong bundok na to, pag nagawi kayo dito sa Marcos Highway, ibig sabihin yan, wala nang gaanong traffic dito. So, ito yung parang paradise ng mga motorsiklo na pumapasyal dito sa Marilaque. Ayan, walang gaanong sasakyan, may enjoy lang nila yung view. Kaya na guys, bibihis tayo, aakyat tayo dun sa taas. Let's go!
Mundeke nywe ku bbiya, stress.
So pag aakyat kayo dito guys, ito yung madalas na makita nyo dito, yung mga scenery na nandito lang sa paligid ng Marilaque. At dito ngayon sa Cafe Katerina. Ayan, kung di ako nagkakamali. So ito yung isa sa magandang kainan dito pag aakyat kayo ng Marilaque. So ayan, pakita ko sa inyo yung view.
How much is too cautious? I feel like it's burning me alive, 'cause I simmer over. I see I in the night.
Maganda yung lugar nila. Ayan. So, ngayon may mga tumutugtog na dito. Ayan, may malawak na parking. Walang ano dito, walang parking fee. Ayan. Yung motor nyo safe na safe, mga sasakyan. Ayan, kung gusto nyo pumasyal dito, Cafe Katerina. And ito yung in-order ko, no? <laughs> And itik, adobong itik, champagne rice. Tapos ensalada, marami pala itong ensaladang ano, talong. Di ko alam paano ubusin to. <laughs> Ayan, kain tayo.
At yun na nga guys, hanggang dito na lang. Pagpasensya nyo na, wala kasing audio tong <laughs> video ko na to. So sayang, although kahit ito yung aking first time, sana hindi ito yung maging last na marami pa tayong malibot. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa gala ko na to. <laughs> Ayan, kung gusto nyo pumunta dito, along Marilaque Highway lang to. Ito yung pinakaunang na-vlog ko no, na napasyalan ko, Cafe Katerina. Ayan, safe na safe kayo dito. Hindi na ako nakapag-video dun sa loob kasi medyo nahihiya pa ako. So, ayun lang. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa akin. Masarap yung mga ano nila dito, luto nila. Ayan, sulit na sulit. Ayan, thank you, thank you. Maraming maraming salamat.